Hello mga kabay, uh, andito tayo ngayon sa ano, uh, loob ng trabaho ko sa subdivision ngayon. Marami akong napapansin dito mga kabay, mga ano, gagamba. Ito, may nakita ko dito isa. Ayan oh. Kulay brown siya mga kabayan. Ayan oh. Maliit pa siya mga kabay. Ayan oh. Maliit pa siya, ayan. Tumakbo. Maliit pa siya, tapos yung galamay niya, yung galamay niya ano, yung maliliit pa, maiksi. Hindi pa pwede panlaban. Ayan oh. Di ba? Tapos meron pa akong nakita mga kabay dito sa kabila. Check muna natin baka may ahas. Ayan mga kabay oh. Ito. Mahaba yung gal galamay niya mga kabay. Pwede na siya panlaban kaso maliit pa yung katawan niya. Bata pa. Dito tayo kabila. Ba? Nakita ko ano. Laki ng uod. Ito mga kabay, bata pa siya oh. Bata pa. Bata pa yung ano. Hindi pa pwede panlaban. Ayan oh. Hindi pa siya pwede panlaban. Bata pa. Di ba?
Marami siguro pa dito mga kabay. So tara, let's go mga kabay. Pag lumaki na yung mga kabay, pwede na natin kunin yun. Marami din kasi nag ano eh. Yung ito pa oh. Ah, ito pwede na to oh. Ayan mga kabay. Pwede na siya panlaban. Doon sa isa. Pwede na siya panlaban. No? Mahaba yung galamay niya oh. Pwede na. Pwede na siya panlaban. Mahaba yung galamay niya. Di ba? Kasi pag matulis mga kabay yung ano, pag matulis yung katawan ng isang gagamba, pag matulis yung ano niya, yung pahugis, yung hugis niya, matatapang yan mga kabayan. Matatapang. Ayan oh. Pwede siya dito sa isa oh. Pwede siya. Maglaban sila dito. Ayan oh. Pwede siya no. Pwede siya panlaban. Pwede siya doon, bagay siya doon sa isa. Mats lang, mats. Tara. So ngayon mga kabayan, dito pala tayo ngayon sa ano, sa loob ng trabaho ko. Ayan oh. Kung napapansin nyo, may mga ano, may mga bahay. So pinakita ko lang sa inyo mga kabay yung mga gagamba kasi ilang beses ko napapansin dito eh. Maraming gagamba. Pag dumadaan ako, pag nagro-roving ako, uh, nagpa-flashlight ako, ano siya, uh, nakikita ko. Pwede siya panlaban. Ito, haba ng galamay niya oh. Pwede na siya. Pwede na panlaban. Diba? Pwede na. Mahaba yung galamay niya oh.
Tara, let's go. So tara mga kabay, magroving muna tayo. Samahan nyo muna ako.